Mainit na pinag-uusapan ngayon ang isang video na pinost ng isang netizens, nito lamang March 26, 2024. Sa naturang video, makikita ang isang mobile ng BFP o ng Bureau of Fire Protection na nasa unahan ng uploader ng video. Sa video, maririnig na tila hindi nagugustuhan ng naturang uploader ang presensya ng BFP mobile car, kung saan ay inirereklamo nito ang blinker ng naturang mobile dahil masakit umano sa mata ang ilaw na nagmumula dito. Sa pagpapatuloy ng naturang video, maririnig ang reklamo ng uploader sa mabagal na takbo ng naturang mobile, at habang nagpapatuloy sa pagsasalita ang uploader, ay tila unti-unti na nitong minamaliit ang ahensya at ang tila pagko-question na rin ng uploader sa pagkakaroon ng blinker ng mobile ng naturang government agency, bagay na unti-unti namang ikinadidismaya ngayon ng mga nakapanood sa naturang video.
Sakit sa mata, boy! Ano ba, bumbero lang naman yan. Bakit kailangan may ganyan-ganyan pa? Hindi naman kayo pulis. Bumbero lang naman kayo. Sakit sa mata. Ano ba trip nito mga bumbero na to? Ba't may pa blinker? Ba't kailangan mag-blinker ng mga bumbero? Para ano? Ang sakit sa mata, kita mo yung bisikleta, wala na makita oh. Tapos ang bagal pa magpatakbo. Hindi ka maka-overtake. Hindi ko alam kung anong trip nito eh. BFP lang yan ha, hindi ang pulis. Grabe. Ano kaya purpose niya? Ba't may paganyan-ganyan sila? Wala naman sunog. Kayo, anong sa tingin nyo? Anong purpose ng mga bumbero? Ba't kailangan may blinker-blinker pa niyan?
Ayan, sakit talaga sa mata.
Paki-explain nga mga boy, anong purpose niya bumbero? Bakit kailangan may blinker pa? Oh? Hindi naman emergency. Nakakabwisit lang eh oh. Nakakabwisit lang eh oh. Nakakabwisit lang eh oh. Tapos ang bagal pa magpatakbo, hindi ka maka-overtake dito dahil masikip lang yung daan. Ano ba yan, boy? Woo! Overtake naman. Wala oh, hindi ako maka-overtake oh. Bad trip talaga itong mga Bureau of Fire Protection na to. Ano ba hinahanap nyo? Sunog? Ang sunog na dun sa ano, Marawi. Punta kayo dun. Pakisagot naman, o baka alam nyo kung bakit kailangan mag-blinker ng mga bumbero kahit wala naman sunog. Pakisagot guys, baka alam nyo, kasi hindi ko alam eh. Baka may bumbero nanonood dito, anong purpose nila sa ganyan, no? Para tayo nasa disco-disco nito. Mr. Disco, Mr. Disco Light. <laughs> Pero issue ka talaga.
Sa isang araw pa lamang na pagkaka-upload nito ay umani na ito agad ng samot-saring reaksyon, kung saan ay nakapanakit ito sa damdamin ng ilang mga netizens nang marinig ang sinabi ng uploader na, bumbero lang. Lingid sa kaalaman marahil ng publiko, ang BFP ay katuwang ng ating mga pulisya sa pagbabantay sa kaligtasan at kaayusan ng mga mamamayan sa isang bayan. Isa na marahil sa pinakamagandang halimbawa nito ay ang American hit series na 911, kung saan ay katuwang ng pulisya at medical staff ang BFP sa pagresponde sa kahit na anumang klase ng banta sa buhay, maging sa tao man, o sa mga alaga nating hayop, isang bagay na maaaring ilan lamang ang nakababatid, dahilan kung kaya't ang tila pangmamaliit na ito ng naturang uploader sa hanay ng BFP ay talaga namang nakalulungkot.
Matapos umani ng mga negatibong reaksyon ang naturang video, ay agad itong binura ng uploader, ngunit muling nire-upload, at iniba na nito ang mga sinabi na salungat sa naging una nitong pahayag sa kanyang unang post.
Ayun mga boss, no, meron tayong sinusundan dito na marked vehicle ng BFP, no, na napakaganda naman sa mata talaga ng ganitong bagay, lalo na sa gabi, no, mga boss, no, kaya magagalit sa mga ganito pag nagro-roving sila, no. Visibility lang naman nila yan, baka may nangangailangan ng tulong, ganon. So saludo ako sa mga ganitong, ano, mga ganitong sangay ng gobyerno, ano. Kung gusto ko yan, masarap sa mata. So yun nga pala, no, mga boss, no, di naman tayo pwedeng umovertake, no. Kaya susunod lang tayo sa kanila, no, pero bilang respeto na rin, ano. Okay yan mga boss, pakagandang ano yan. Sa ating mga kataas-taasang mga bumbero, ano. Bukod dun sa ating mga pulis, okay na okay talaga yung ginagawa niyo pagro-roving sa ating bayan. At so para sa akin, napakaganda sa aking paningin ng ganito. Kaya magagalit ha, baka sasabihin nyo na naman, di ba? Wala akong binabanggit na masama, kundi puro kabutihan lang. So ayan, napakaganda. Wala akong masabi kundi napakaganda. At sa ating mga bumbero, ay saludo ko sa inyo. Kahit saan tayo magpunta, dapat lagi tayong may nakikitang mga ganyan rurubing na mga bumbero dito sa ating bayan. At sana'y manatili ang ating kapayapaan dito sa mundo. Kaya dito sa ating mga magigiting na bumbero, ano, sobrang okay na okay talaga yung ginagawa niyo. Okay lang yan, hindi yan masakit sa mata. Masarap sa mata yan para sa akin. Saludo ko, saludo, saludo. Salamat mga BFP. Salamat sa ating magandang serbisyo sa bayan. Pangalawa sa mga pulis at mga ambulansya, no, sila rin ay nagbibigay ng tulong dito sa ating bayan. Kaya itaas natin ang dignidad ng ating mga bumbero, ano. Salamat nga pala sa mga followers ko, no, nakakaintindi sa pagbablog ko dito, ano. At sa hindi naman nakakaintindi, eh, pasensya na kayo. Pero wala akong sinasabing masama. Ang sabi ko ay masarap sa mata, okay na okay naman yan. Kasi pag may emergency talaga, ganyan. Kailangan talaga nagbiblinker tayo. Sana'y magkaroon ng kapayapaan ng ating bansa. Huwag tayo masyadong G na G mga boss, ano. Magmahalan lang tayo mga boss. Itaas natin ang bandera ng ating bansa.
Matapos nito ay ilang mga netizens pa rin ang hindi napigilan ang magkomento sa ikalawang edited post muli ng naturang uploader. I have seen your original video in this video. I do understand that those blinkers can really hurt your eyes, especially during nighttime, but then, this fireman, or bumbero lang as you stated, has a mandate to protect our fellow citizens from destructive fires and also to respond to medical emergencies.
And for information, why they are roving around the barangay is for public awareness, that is part of Oplan Ligtas Pamayanan, program of the BFP. Nang iinsulto pa talaga, lahat ng sinabi mo kabaligtaran nung unang post mo, pang-iinsulto tawag dun, imbes na humingi ka ng dispensa, ininsulto mo pa. Kahit kailan, ang tawaging lang, ang isang larangan, ay talaga namang nakadidismaya, lalo na't hindi natin alam kung ano ang mga pinagdaanang hirap at sakripisyo ng isang individual para lamang abutin, marating, at mapagtagumpayan kung ano man ang pinili nitong propesyon, isang bagay na walang sino man ang may karapatang mangmaliit. Sa panahong tinaguriang Fire Prevention Month, ay hinding-hindi natin matatawaran ang kabayanihan ng isang ahensyang walang ibang hinangad kundi ang gampanan ang kanilang tungkulin at layunin para sa kaligtasan ng publiko at magsagip ng buhay, kahit pa nakataya dito ang kanila mismong mga sariling buhay. Ikaw na ang humusga.
Perwisyo ka talaga.